So talagang tutuloy na pala si Cess at si Luis papuntang Europe.
I told you. Hindi ka na dapat kasi sumugod saka gumawa ng eksena kina Cess. Binigyan mo lang sila ng reason para lalo silang umalis sa dalawa.
Yeah, but I just tried my best para mapigilan ko si Luis na huwag akong iwan.
Hindi mo na lang kasi tanggapin na malaki na yung anak mo. May sarili siyang isip. He can make his own decision.
But for me, he is still my baby. <laughs> Hi!
Ay.
Hello, Eliza. Hello, hello. Hi! Hello, yes. Hi, Cess! So nice to see you again. Hi!
Mom, Dad.
Hi, Luis. Hi, sir.
Hi.
First question, anong status niyong dalawa? Kayo na ba ulit?
Cess will always be, and has always been, special in my heart.
So, kayong dalawa na nga, no? Maraming fans ang gustong magkatuluyan kayo.
Ayun po yung dapat nilang abangan sa bago naming document na gagawin.
Cess, handa ka na ba pumunta ng Europe?
Ay, oo naman po. Pangarap ko ho kasi pumunta talaga ng Europe eh. Dati-rati, napapanood ko lang ho sa mga pelikula. Kaso may isa pa pong problema.
Ano yun?
It feels incomplete to go abroad without this very special person. Kaya sa harap ninyong lahat, gusto ko siyang tanungin. Mom, will you join us in our Europe trip and be part of our documentary?
Of course! <laughs> Wonderful!